Guys, araw ng Pasko, Pasko ng mga kabataan. Kaya mamimigay ako ngayon ng aking regalo sa aking mga anak. Iikutan ko sila sa kanilang mga bahay-bahay kasi maulan ngayon. Kaya sa nakayanan ko yung bigay sa kanila, kahit walang balot, kitang-kita nila. Kasi taon-taon itong binibigay ko. Okay guys. Okay, Merry Christmas! Ayan. Okay. God bless you. Ayan. Ay, ito yung pamasko nyo. Tag-isa lang kayo dalawa, ha? At ayan.
Uy, Daddy Andy, dumiretso ka na. Masaktan pa kita eh.
Tag-isa lang.
Aray ko po.
Ayan.
<laughs>
Marami ako niyan. Gusto lang kitang batiin.
Daddy!
Kung kami nagkabit lang, marami ako niyan.
Daddy, hintay mo ako.
Ayan. Ayan. Yan, tag-isa kayo dalawa.
Huwag naman.
Ayan. Merry Christmas! Merry Christmas! Ayan. Ayan. Kumot, kasi malamig ngayon, umuulan, kaya gamitin mo ha. Ah, sige. Guys, ang hirap hanapin, umuulan kasi. Ayan, oh. Ayan. Dito, alam ko dito yung bahay nila eh. Ayan. Sa mga inaanak ko. Kaya, kahit umuulan, sige, iikot pa rin ako para mabigay ng... Ayan. Yung iba, hindi ko na alam kung saan na nakatira. Hanapin ko pa rin. Tao po. Ayun, ayun, may sumilip na. May sumilip, may sumilip. May sumilip. Good morning! Asa si anak? <laughs> Ah, tulog pa. Ah, sige. Ah, thank you. Ang hirap maghanap guys. Umuulan, walang lumalabas na bata. Ayan. Ayan. Umuulan. Oh. Umuulan. Kaya ako na mismo naghahanap sa kanila. Tao po.
Tagal ng tao. Tao po. Tagal ng tao. Pero bukas yung pinto. Ayan. Merry Christmas. Sige. Asan nakatira si na ano, yung inaanak ko?
Kuya?
Oo.
Ito pa rin. Kasi dito sila sa kabila eh.
Saan kabila?
Settlement.
Ah, nandun sa settlement na sila? Saan doon?
Sabi nila naman mo.
Ah, doon? Oh, sige.
Landol. Tama na Landol.
Ah, doon ba? Anong floor yun?
Second floor. Store.
Oo. Sige. Onse, pakibigay na lang doon sa dalawa. Kaya sa anak ni ano? Joanna. Ayan.
Hindi mo nakita doon?
Wala doon eh. Wala pa daw. Ah, sige. Thank you. Ayan, may aso. Ay. Guys, umuulan. Grabe. Hindi ko mahanap yung iba. Kaya, ayan. Hindi na tayo madulas. Ayan o, umuulan. Grabe. Para lang sa mga inaanak, bigay ko talaga. Ayan. Kaya ang iba, sa sunod na araw na lang. Kasi umuulan, mga tulog ng mga bata. Kaya guys, hanggang dito na lang. Umuulan. Salamat.